Tsaka na, dalawa yung anak niya guys. Teka lang, nahirapan ako. Umiiri na siya guys. Kanina pa siya. Simula na siyang umiiri. Ayan, pumutok na yung panubigan niya guys. Ayan, umiiri na siya. So, anong oras na ngayon? Alas 9 ng gabi. Ayan. Parang madali na lang to sa kanya kasi nakaranas na siya ng pag-anak eh. Malaki siguro to kasi ano eh, nahirapan pa rin siya. Kasi nasanay na itong mga anak eh. Tapos nahirapan. So baka malaki ito. Ganito yung ginagawa ko guys. Pag nabantayan ko ang mga anak na siya, talagang kahit gabi, babantayan ko siya. Yan, umiiri na siya guys. Lapit na lumabas guys. Parang kailangan ko tulungan guys. Yan, pinunit ko na lang yung nakasapot sa kanya. Tapos, ayan, malapit na lumabas.
Yan. Mana sa nanay yung kulay. So tinulungan ko na lang guys kasi nahirapan siya. Hinila ko na. Dapat no human intervention pero wala eh. Sumigaw na siya. So tsaka na natin i-gender reveal pag tapos na. Sumigaw siya. Yan. Uy, parang mayroon pa guys ah. Dalawa ba to? <laughs> Magkaka-twins ba ako? Parang nakakatawa to ah. Saglit lang. Ay, meron pa guys. Ito. Dalawa yung anak niya guys. Teka lang, nahirapan ako. Ang lapot naman itong ano. Wala pa naman ako pamunas. Dalawa yung anak niya guys. <laughs> Ang galing. Galing naman. Saglit lang. So, yan, dalawa yung anak niya. Kakatuwa. Hindi ko akalaing dalawa. So,